Dito kami ni Chong Wally ngayon sa may San Isidro, papunta kaming Mascap. So akyat kami ng Mount Oro. Tapos ikot kami ng Balagbag. So one on one kami. Night ride sa gabi. <laughs> Solo ride mag-isa. <laughs> Okay, kita tayo sa unahan. Yun no. <laughs> Dito na kami sa ano? Anong pangalan nito?
Pangalan?
Toyang?
Maskap?
Toyang ata ito tawag eh.
Oyang?
Oo. Ibili ng tubig si Chong Waliwa. <laughs> Dito na tayo ngayon. Time check natin. Hindi ko maano yung time check. Pero basta mga alas 8 na siguro. Oh my. <laughs>
Ay, rayo pa.
Di ma-justify masyado ni cellphone yung overlooking ng city lights.
Lumalabas yung buwan, no?
<laughs> Kahit ano, hingal kabayo.
Ako pa.
<laughs> Whew. Ay, grabe. Tangina to, ano eh, naglolokohan tayo eh.
Yung baby cam, pwede rin yun.
<laughs> Sino?
Baby cam. Pwede ba yun?
Oo. Pwede naman, basta ano.
Kaya madali, mabilis malobat, no?
Oo. So pababa na, baka maubos yung ngipin natin. Kakalampas lang namin ng Mount Oro. Anong oras na, Chong Wally?
9:36.
Okay, dito kami.
Tayo na.
Dito na kami sa landingan ng semento. Pero yung semento mahaba na, no? Pagbaba natin ng Camp Rivera, semento na eh, no?
Oh, bagong-bago.
Hmm. Oh.
Sariwa.
Sariwang sariwa.
Parang sinsariwa ng misis.
<laughs> Ayan, sa likod namin yung Camp Landingan.
Yummy.
So, dito na kami, Chong Waliwa. Ayan.
So mamaya doon tayo sa makaingalan sa school. Sana maliwanag doon, no, Song?
Oo.
Ayan. Okay.
Matik yun kasi may ilaw na nga yan dun.
Oo. So, night ride sa tanghali. <laughs> Yan ang view mo kapag ano, ganitong oras ka.
Yeah.
<laughs> Tapos ano, makirinig mo yan, yung kuliglig na yun. Okay, so doon tayo ulit. Makaingala na. Kami. <laughs> Sa school. Marami aso. Nakakawala. Si Chong Walia. Sa harapan. So, kahit na kami dyan. <laughs> Ha. Ha. Laspag. <laughs> Unang tayo ulit. Okay tayo ngayon. Na ano, kabuuan. Papunta ng camp. Ano, basta yung camping site dyan. <laughs> Ano pangalan ng camping site dyan, kuyang?
Para sa mag-ilog.
Oo. Para sa mag-irog daw. <laughs> Hindi tayo akit dyan. Bilog ang buwan. Yan. Kaya maliwanag yung paligid.
Di ba landingan?
Ha?
Di ba at landingan?
Hindi, kay yung landingan yung kay Fernan.
Landingan.
Landian.
Ano?
<laughs> Ayan natin ilaw, tipirin natin. Yan.
Labo na.
Dito kami sa Sitio Kabuan ni Chong Waliwa.
Chong wali wali ba?
<laughs>
Leonards!
Oh. Pakita mo yung uten mo.
Mako. Ha?
Pakita mo yung uten mo. Gabi naman eh. <laughs>
Wow! Wag! Ba't yun? May miss lang yan. <laughs> Ano kasi Kuya Nard? Napakita? Okay si Kuya Nard kasi ano.
Para sumikat tayo na sa YouTube. <laughs> Oo. So overlooking, di ma-justify uli ni cellphone, mumurahin. Ayun, sa susunod, titira na tayo ng ano, ng iPhone 16.
Oo. Totoo.
Ay, tanga, malabo yun.
Matutupad yan.
<laughs> Ano sinasabi na, paano yun? Manifest, no? Manifest.
Kailangan manifest mo.
Oo. <laughs> <laughs> Si Chong Wally, anong time check na natin? Chong Wally.
Time check pala, 10:39.
10:39. So nandito na kami sa junction ng na ano, Blue Lagoon.
Siya. Balagbag at saka Blue Lagoon.
So tatlo kami. Hindi nyo lang makita yung isa, si Gilbert.
Si Gilbert.
<laughs> Friend ni Kino.
Ano yan sa likod? <laughs> Si Boss Gilbert.
<laughs> Si Boss Gilbert. Kinausap niya na to doon sa bahay sa may Mount Oro eh.
Sabi ko, ano lang, chill ride lang.
<laughs> Chill ride lang. Okay.
Kaso nauna siya eh.
So sana ano no, yung balang araw hindi lang dalawa tayo.
Lumilipad kasi. Ay, oo.
Si shoutout na natin yung mga dapat na kasama natin.
Oo nga.
Sino ba yung mga yan?
Si Boss Leonardo Aldios.
Oh, si Boy Hangin.
Boss, si Boy Hangin. Si Boss Makoy.
Oh, Boss Makoy.
Panganiban.
Oo. Kaya yung ibang ano, yung gustong sumali sa night ride sa gabi.
Si Manong Naynay.
Si Manong Nene. Oo.
Yung NRSG.
Oo, yan. Oo.
La Giancarlo Bobis.
Oo. Yan.
La Gerson.
Ano naman eh. Wala oh, titignan mo, walang araw, oh, boom. <laughs>
Oh. Sarap nga eh. Night ride. Ang lamig.
Night ride sa gabi. Oo, ano, wala kang makita. Yan.
Lamig.
Kung sawa ka na sa view, di ba? <laughs>
Oo. Dito, punta ka rito, wala kang view makikita. Dilim.
Dilim eh. So ano eh. Oh. Yan ang makita mo mga ano,
Pero kung gusto mo adventure, ito talaga.
adventure, no? Oo.
Oo, the best. Ang adrenaline rush mo.
Oo, tama. Naghahanap si Chong Wally ng ano, ahas. Gusto niya may tatabi daw sa ano.
Wala eh.
Wala. Sabi ko sa kanya, mamaya pa siguro.
Mamaya, oo.
O, sige, doon na tayo sa unahan.
Tara.
O, tara. <laughs> Dito na kami banda sa may ano to? May papuntang Dead Man's Trail. <laughs> Ayun. Eh, Chong Waliwa. Ano sa unahan. Sensya na. <laughs> Hindi masyado malakas yung ilaw. Oof. One hand, hirap ng one hand. Ay ko.
Kaya ba, kaya ba? Kaya ba? Dumating.
Okay, mamaya uli. Water, water muna kasi. <laughs> So may buwan. Ayan ang buwan, no. Kung may makita kayo sa mga video namin, ano, comment nyo na lang sa ano.
Oo nga. Sabihin nyo lang, ha.
<laughs> Kung yung iba nakakita ng dalawa lang kami.
10:57.
10:57. Ayun, ha?
11. Sakto, no?
Sakto, kaya nga sakto nga eh. Mga alas 12.
11.
Oo.
Alas 12 sa Balagbag.
So, hindi ma-justify. Ayan.
Wala, madilim din siguro.
Oo.
Kailangan talaga na tututukan kitang ganyan.
Yan.
Yan oh. <laughs> Yan lang. Sakit sa liig eh.
Okay na yan.
<laughs> Buwan. Kasi yung ano. Ganda. Ayan oh.
Alright! Ay!
Ayan oh.
Alright!
Ayan oh.
Alright!
<laughs> Yes. Ay, si Kuya Chong Wally oh. Oh.
Laspag!
Nasaan na si ano, si Gilbert?
Si Gilbert. Andun, pinatabi ko muna ro kasi may lalaspag.
Eh. Oh, Chong Nards oh. Ayaw mo sumama eh.
Ang Nards. Boss Makoy.
<laughs> Tsaka si ano, may dalang kalan si ano, Chong Wally.
<laughs> Saan tayo? Saan tayo?
Nasa ano tayo, Eds Peak kay Ka Edmond.
Eds Peak. Ito, nakalayo kami.
Oo. <laughs> Galing ng Makaingalan, Mount Oro, oh, tinawid, oh, panis.
Oo. Panis.
Ay, nagbuwis yung ano ko. Sige, ayun. Okay.
Sa September, dito tayo.
Oo, tama. Sana matupad, hindi yung puro drawing.
Oo. Hindi nga lang kasi pagka pinaplano.
<laughs> Oo. Okay, tirahin na natin yan.
Okay.
So, tara. Kain na tayo. Naluto na namin ni Chong Waliwa yung ano, pagkain. So, yun yung view namin. Hindi lang ma-justify ni ano eh, ni cellphone, pero yun yung view namin.
Kaya,
Tapos ito, may mga tropa tayo dito, yun oh.
mahinang view lang. <laughs>
<laughs>
Saan nga pala ulit ito?
Eds Peak.
Eds Peak.
Yun, Eds Peak. Sa likod ng Mount Balagbag. Tapos ito pa yung tropa natin isa. Mga abangers yan. Hindi, <laughs> tetano ka dyan. Kapag tatanga-tanga ka dyan, binanatan yung pagkain namin yan. Ni nila G.
What?
So, alis na kami ni Chong Wally. Nagloloko yung ilaw ni Chong Wally. So, dito kami sa Eds Peak.
Yung palagdok ng puto. Ayaw na sumindi.
Oo. So, yan na nga.
Oh, ito.
<laughs> Grabe sukal.
Kahit pa naman.
Hutang hirap iahon, no? Oh, so, yan yung harapan ko ngayon, no?
Kung ako 5'5'3", yung mga damo, mga 7 foot.
<laughs> Seven footer, no? So, doon tayo magkwentuhan. Ano, grabe, ano eh. <laughs>
Wala, hindi namatay ilaw.
Ayun. Baka yan na yung sign mo.
Hindi ko na papatay.
Diretso mo na, oh. <laughs>
Hindi ko na papatay.
Oo, wag na. Ako, lapo. Ayun. Yan, wala po. Go autofocus. Yan si Kuya. Yan.
Ay, may buwan. Ay, medyo maliwanag. So, andito na kami sa first junction ng Mount Balagbag, papunta ng Makaingalan, tsaka pababa ng Likaw-Likaw. So, yun si Chong Waliwap po. Ayan. <laughs>
Pababa na rin kami sa wakas.
Ayun, may ilaw sa taas, oh. Kita ko. So, may nagka-camping sa taas. Wala dito.
Yun lahat sa taas.
Anong masasabi mo sa niruta natin, Chong Wally?
Tangina, the best.
<laughs> Yung mga ahon, Chong Wally.
Oh, next year na uli.
<laughs> Next year na ulit.
<laughs> Siyempre,
Parang mahirap malimutan, no?
magpapalakas muna uli.
Oo, hirap ba?
After 1 year, limot na yung ano, mga dinaanan.
Yung dinaanan, no? Oo.
Para sa next year.
Magagandahin na ni Kuya Tom, no?
Next year, limot mo na yung nakaraan.
<laughs> Grabe. Tayo, isang yung ahon na dun sa mukha, grabe. Pinagpawisan kami ni Chong Wally Wap dun.
Tangina, lalaki ng bato.
Oo, tanga, grabe yung tulak.
Parang sa nato yung sapa.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oo, grabe.
Kaya okay lang. Next year na ulit.
Next year na uli, no?
<laughs>
Yes, hindi ma-justify ni ano, yung ilaw sa baba. So, maraming maraming salamat kung nandito ka pa, nanonood ng video natin kahit na madilim yung pinapakita namin dalawa ni Chong Wally eh.
Oo nga.
Natyaga mo hanggang dito sa dulo. Sana na-entertain ka o sana may natutunan. Sana na-impluwensyahan ka namin na pwede rin mag-bike sa gabi. Ang mountain bike, no? Night ride sa gabi. So, ride to ng night ride sa gabi. So, maraming maraming salamat. Babush! <laughs> Dito tayo dito. Okay, dito na kami sa may <laughs> bandang Navotas. Hindi na kami nakapag-video dun sa baba ng Balagbag. So, dito na kami sa Navotas sa trail. Ito, dito pa rin si Chong Wally sa likuran natin. Tsaka si Gilbert sa likod. <laughs>
Bird, ano lang.
Tahimik lang.
Tahimik lang.
Ay, ano, nilakihan nila yung kalsada. <laughs> Laki yung kalsada. Opya. Opya. Ano? Yun si Chong Wally Wap.
Nice.
<laughs> Mukhang madulas to sa baba na to sigurado kasi <laughs> bagong grader. <laughs> So, sa baba tayo ulit.
Ayun, so baba na kami na ano, Navotas Trail. So, time check ko yan. Ano nangyari?
Eh, tinitignan ko hanggang saan yung trinavel niya.
Ayan.
Ito lang, no?
50. Oo, ng 50%. So, ibig sabihin, matigas yung ano mo.
Tigas, tara.
Oo. Hindi siya masyado lumulubog.
3:47.
3:47. So, tansya namin, alas 5 eh. So, meron pa kaming ano, isa't kalahati.
Kaya na yun.
Oo, okay. So, oh, malakas yung kasama ko. Okay, so, <laughs> buhay pa kami ni Chong Wally. Ano yung mga ano, putik-putik eh, oh. <laughs>
Solid.
Solid.
Kaya next year na ulit.
<laughs> Mahirap makalimutan yung mga ahon na binibitbit yung bisikleta, no?
Parang ano eh, isang taon bago maka...
<laughs> Malimot. <laughs>
<laughs>
Ay, ay, ay.
Kumbaga sa sinakatan mo. Ang oo, mga pa.
Mahapdi. <laughs>
Tagal humilom.
Matagal lumilo, malalim masyado. <laughs> Ay.
Malalim yung binagsakan ko.
<laughs> Oh, ang bike niya. Punong-puno ng putik. Nasa atin din, ganun din.
Grabe.
Uy. Ah, dito na tayo banda sa ano pangalan kalsada na to, kuya?
Time check.
Ha? Time check.
4:12.
4:12. Ah, <laughs> grabe yung simulang oras namin. Alas 7 yata kanina, ano ka?
7.
Oo. Time check natin, ride out namin. So, ayan. Maraming maraming salamat.
Kaya naman.
Oo.